So good morning mga Dabarkads. Yun po. It's a beautiful uh, Thursday morning. At uh, balik na naman po tayo dito po sa Marikina. Uh, siguro napahinga tayo ng mga ilang araw, halos dalawang linggo. Pero ngayon po ay balik na naman po tayo dito para sa isa pong uh, hearing uli ng uh, T V J versus TAPE. Uh, doon pa rin po sa preliminary uh, writ of injunction para po matigil yung tape sa paggamit ng pangalan ng uh, Eat Bulaga. At ngayon po, inaasahan po natin ay uh, may, mayroon po mga witness ulit mula sa tape. So nakakadalawang witness na po sila. Uh, meron pang tatlo. Hindi ko po alam kung ilan ngayon yung isasalang po nila at kung isasalang na po ba yung pong mga mabibigat na pangalan katulad nila Ma'am Malucho Wafagar na dating uh, uh, V P o dating second in command sa tape at uh, matagal na nakasama ng Tito Vic and Joey, or si uh, Sir Vincent Dy Buncio na isa sa sumulat ng uh, lyrics nung kanta ng uh, Eat Bulaga, yung theme song. So yun po ang aabangan po natin kung uh, sila na po ba yung isasalang po ngayon or yung isa pangatlong witness pa. At uh, malalaman na din po natin yung pong uh, schedule, uh, kung gaano po ba, kung ilang araw pa itatagal itong mga hearing na ito at kung kailan mag... Kasi ang sabi noon, magde-decide daw po ang korte more or less po ay uh, within September. Yun po ang inahabol po nila. Dapat po by September ay uh, matapos na po lahat po ng mga hearing, lahat po ng mga uh, kailangan po para po dun sa, sa injunction, para po pag natapos po yun, we can proceed, they, the court can proceed doon po sa actual na <laughs> copyright infringement na kaso kung saan po naghahangad po ng damages ang Tito Vic and Joey worth uh, mga twenty plus million. Yung pong inaano po nila, yung pong inahabol po nila para po sa paggamit ng kanilang mga image and likeness, yung kanilang mga uh, video nang wala pong pahintulot po sa kanila. So yun po, in, mamaya po hintayin din po natin yung pong parehong abogado, sila Attorney Maggie, si Attorney Bucos, the Divina Law. So tanungin po natin uh, siguro sa kanila, kay, kila Attorney Buco, kung ano na po yung estado nung sa uh, pag uh, babalik o try na pag-retrieve nung pong YouTube channel ng uh, Eat Bulaga na alam po natin napunta po sa control ng uh, ng tape, di ba? Tapos yung pong I P O, yung pong apila ng uh, ng uh, T V J para po ipakansela, para ipakansela yung pong uh, trademark ng uh, Eat Bulaga. Yung pong na-renew daw na ten years ng tape, di ba? Yun po yung gustong ipakansela po ng uh, T V J. So yung tatanong natin sa YouTube, sa I P O, Yung I P O, trademark yon. Pagkatapos po, yung dito po, yung sa copyright, uh, para po sa injunction, yung kaso dito sa Marikina. So yan po, nako, medyo mahaba-haba na din po itong kaso na to. We are entering our uh, fourth month na din po ng buong issue na ito eh. Uh, four, mga four months na din po halos. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Mahaba-haba pa po ito. Pero syempre po, nasimulan po natin. So try po nating uh, tapusin at uh, ibigay po sa inyo lahat po ng mga pangyayari po pagdating po dito sa uh, masalimuot na labanan between T V J at TAPE po. Pero syempre po, medyo sa media, medyo nag-die, nag-die down na yung pong hype eh, nito pong balita. Pero syempre, para sa mga fans talaga na invested po dito sa kaso, eh try po natin i-report po lahat po ng mga pangyayari. So ngayon, habang naghihintay tayo, masyado pa kasing maaga, pa, pakita ko lang sa inyo yung mga ginagawa-gawa ko dito kapag nandito ako. <laughs> Ayun po, uh, kasi dito yung uh, korte ng Marikina. So pag naghihintay ako, usually doon ako naghihintay, pero pagkakain ako, daming mga kainan dito sa gilid eh. So dito muna tayo pupunta sa mga kainan. Doon kasi palengke, so marami ding mga nabibili doon. Doon banda, mga palengke tsaka mga restaurant along McDonald's Avenue. O pero dito, o yun, uh, pero dito po, meron din tayong mga, o teka, layo tayo doon sa music. So dito po, meron ding mga uh, karinderya. Diyan ako madalas kumakain. Ah, pakita ko sa inyo. So usually dito lang ako tumatambay. Tapos may Rodix doon eh. Ayan oh. Yan, yung mga kainan dyan. Masarap po yung mga kainan dyan. So dyan muna ako pupunta ngayon. Be-breakfast muna ako. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Update ko kayo mamaya, Dabarkads, pagdating po ng mga abogado. Bye-bye.